Paano nga ba nagkaroon ng problema? So dito, makikita nyo, ito yung original na topping niya o kaya naman yung layout ng hagdan. Ibig sabihin, hindi po equally divided yung riser. Ang solusyon natin, kailangan natin pantayin yung riser. So, standard naman natin na riser, dapat yan nasa 17 or 15 cm, sabihin na natin. Pero ang mangyayari kasi niyan, kung hindi natin ipapantay ng kaunti, eh wala na. Baka sobrang taas na yung ganyan na yan. Dito tayo sa proyekto natin, Paniki Bagabag. So, nandito tayo ngayon para sa isang bagay na kung saan, sabi ko nga sa tropa, solusyonan na. No? At ito, magbibigay sakit ng ulo, is possible disgrasya rin yung aabutin dito. Kasi alam nyo naman, yung trending hagdan natin, eh, tingnan nyo dito. Yan yung trending hagdan natin, no? Na kung saan ngayon, dun sa trending hagdan natin na yon, ang possible na po pwede mangyari doon ay mauntog. And then napaka-stiff, no? So, yun naman, may precautions naman yung mga yun. At may mga gabay naman. So, dito naman, ang problema, tingnan natin. Yan. Pero mo anong metro nyo? May tatametros mo ah. Dapat laser na. <laughs> Sukatin natin to. So, 56 cm. Kung kasi maakyat yun. Ayan, yan, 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 yan.
Halos 45 cm. So napakalaking difference, no? Pero madali lang naman yung solusyon nito. Kasi nga, pwede naman natin habulin yung palitada nito. Pero alam, paano nga ba nangyari yon? Paano nga ba nagkaroon ng problema? Idol ko to ah. Paano nga ba nagkaroon ng problema? So dito, makikita nyo, ito yung original na topping niya o kaya naman yung layout ng hagdan. So ito parehas yan na 45 cm yung nando. So ibig sabihin, dito pa lang sa may part na to, makikita nyo na kung ano yung difference. So ibig sabihin, hindi po equally divided yung riser. So ngayon, pag hindi equally divided yung mga riser natin, possible niyan, hindi pantay-pantay yung steps. So kapag hindi pantay-pantay steps, possible po pwede rin maging cause ng disgrasya. Kasi alam nyo po ba, ang hagdan hazard po yan. Ibig sabihin, kapag ka walang mga gabay, wala ring enough na sukat or hindi tama yung sukat, eh possible niyan, disgrasya. So yun yung mga bagay na kailangan natin keep in mind natin na dapat lahat ng mga inaapakan natin tama yung sukat. Alam niyo kung bakit? Kung ako sana nakaset ako sa step na ganito, halos pantay-pantay. Kahit nga maliit na step lang, nagkakaroon tayo ng problema eh. Paano na lang kaya kapag ka sa hagdan na? So magiging mangyari doon, pwede kang madulas, mawala, out of balance ka kasi nga ina-expect mo na mababa lang yung step mo, yun pala napakalalim. So possible nun, kung hindi ka nakahawak sa rail mo, ay magiging disgrasya yon. So ngayon, ang solusyon natin, kailangan natin pantayin yung riser. So standard naman natin na riser, dapat yan nasa 17 or 15 cm, sabihin na natin. 15 cm up to 18 cm. Pero dito, kailangan namin habulin yung sukat na kung saan halos umaabot pa siya ng ayan, 20 cm. So yung 20 cm na yan, napakataas pa ho niyan. Pero ang mangyayari kasi niyan, kung hindi natin ipapantay ng kaunti, eh wala na. Baka sobrang taas na, ganyan na yan. No? So napakataas na nun. Kaya ang possible na mangyayari dyan, yung 20 cm na yon, basta pantay-pantay, equally divided, o kaya tama yung mga riser natin. So magpre-prevent or hindi ma-avoid natin yung disgrasya na po pwede mangyari. So yun naman yung kagandahan niya. Kaya nga importante na dapat pare-parehas yung sukat ng hagdan, no? Kaya nga sabi ko sa tropa, napakamot ako bigla. Ito nga pala, no, paliwanag ko lang kung bakit nagkaganito. So hindi naman po kami yung gumawa nito at hindi ko rin po sinasabi na kapag kami yung gumawa ay walang pagkakamali. Yun nga lang, dapat isipin din natin yung layout. Dapat hindi masyadong stiff, hindi nakakadisgrasya, and then equally Yung riser natin, dapat tama yan. Kasi yung riser natin, importante po yan, na pantay-pantay. Kasi dahil may mga sinasabi kasi may mga reasons na kumbaga, yung kumbaga rason kasi nung iba, eh may tiles pa naman. Paano kapag wala ng tiles, no? Eh paano na naman yon? Ibig sabihin, mamaro-problema na yung susunod, kagaya niyan. Nilayout nila pero hindi sila yung gumawa. Kasi ang possible dito na mangyayari kasi disgrasya eh. Yun lang naman yung punto natin, disgrasya lang. Dapat yun yung iwasan natin. Kasi kung titingnan natin, ayan no, diba? Napakataas talaga ng steps. Ayun, yung sa may unahan, okay pa yun. 20 cm pa lang yun. Parehas pa lang yun. Parehas na parehas yan. Tatlong step, no? Tatlong step magkakapareha. O yan, si yung ating mason. Kaya nga sabi niya, sinumbong nga sa akin, yung tatlong step okay pa. Pero pagdating dito sa kabila, sa baba, wala na. Kasi alam niyo kung ano, bakit naging gano'n ang nangyari. Hinahabol nila yung hagdan, hinahabol nila. Pero sabi ko nga, may paraan naman tayo. Pero para hindi maulit yung mga ganitong sitwasyon, dapat alam natin kung paano mag-divide, no? So, siguro naman madali lang yan. Pero ito, yung pwede kong i-share sa inyo, pag gumagawa tayo ng hagdan, dapat yan, make sure na, syempre maganda yung pagkakagawa. Hindi lamang yung, kumbaga, reinforcement ng bakal, yung mixture ng semento. So, given na yon, given na yon. Ang magiging i-consider mo pa dito ay yung taas, yung riser niya. Kung tama ba yung sukat o hindi. So, dapat yan, mag-steady ka or mag-start ka ng 15 cm, 16 cm, 17 cm, up to 18 cm. Tamang-tama lang po yung mga step na yon. Kasi dito talagang inabot lang namin ng 20 cm para hindi na gaano mataas. Kasi baka mamaya, yung taas ng spandrel natin na yon, baka mamaya mataas na dito, doon naman mababa. So baka mamaya may mauntog na dito kung sakali. Kasi tingnan nyo to. Ayun. So yung pinakabiga niya na yon, eh baka mamaya yun ay magiging cause ng disgrasya naman. Kaya nga, kailangan namin kunin yung tamang sukat lang niya. Na hindi ka nakakadisgrasya, hindi ka rin madidisgrasya, parang ganun din. Kasi tayo naman gagawa, dapat alam din natin kung ano yung kailangan gawin.
Ayan. So using 30 by 60, yan yung tiles natin. So yung tiles natin dito, yung merong siyang groove. So yung groove na yan represent na nasa dulo ko na nung o kaya pinaka-edge part ka na ng hagdan. So kung mapapansin nyo ito, may siruho pa kami. Kaya nga yung pagkakalayout talaga niya eh, kumbaga gusto siguro mga around mga nasa 40 cm yung step. Kaya ayan, habol-habol kami. Kawawa naman tong mason natin, tile setter natin, tong silidman natin. Binigyan ng problema. Okay, so isusunod na natin dito yung riser niya. At abangan nyo to yung magiging outcome. Kasi ito, pipinturahan pa naman natin to. So ayan, sabi ko naman kay leadman natin, pantay na lang doon para at least yung kapal niya ay parehas na parehas. Para at least parang walang nangyari. <laughs> No? Yun yung tinatawag nila na hindi naman siya sa tinatawag na kumbaga pandadaya, kundi yung konting diskarte lang. Okay, so kung napansin ninyo, ayan, talagang inalis lang natin yung mga bukol niya. Pero kung totally natatanggal na kasi yan, tinatabihan ulit namin siya ng rivets. So sa ngayon, yung susunod na proseso na natin dyan, pagkatapos nating mag-grind yung ulo ng mga rivets na yan, ay nagtitimpla na ho tayo ng A and B epoxy. Ang haluan niyan, kung isang litro mo siyang haluin, isang litro na ito, isang litro, paghahaluin mo lang sila, yun na po yung timplahan niya. So ibig sabihin, kung 1/4 dito, 1/4 din dyan.